Ang tanghali, ayan o. Yung tinanim na siling ano, siling haba. Ito may bunga na. Ayan o. Oo, ay may bunga na siya ito oh. Ayan. Ito siya oh. Akala ko kung ano yun, yun pala siling may bunga. Ito po yung lilinisin ko ngayon dito sa may ano, sa extension ng bahay. Ayan oh. Ang daming basura oh. Ayan. Doon, winalis ko po doon hanggang doon. Ayun na po ngayon, hindi na maganda ang aking garden. Ayan. Ayan po ang aking garden. Hindi na maganda. Hindi na siya maganda ang aking garden. Ngayon, ang gagawin ko po ngayon is maglilinis. Ayan. Lilinisin po natin ang garden.
Tatawag kayo sa baba.
Ah? Sino? May ginagawa ako, nagaga dito sa taas.
May ginagawa.
May ginagawa ako. Nililinis ko dito, oh. Sa ano na lang, ah.
Kailan tayo? May ginagawa doon.
Mga daan ka doon bu sa ano ba? Biyernes. Ha? Nandun ako, hindi ka naman dumadaan doon eh. Nandun ako hanggang eleven. Oo. Dinadakot ko na lang. Kasi nga, ang daming ano, oh, ito oh. Asan na yung gunting, Angelo?
Hindi dito.
Asan na yung andi, an, gunting, Angelo? Angelo!
Oo!
Yung gunting, kanina pa kita inuutusan.
Ito kasi. Hindi pa kasi kunin eh.
May inuutusan ako. Tignan mo kung tama lang. Tignan mo nga.
Oo.
Ah?
Mm, two minutes na.
Tama?
Two minutes na.
Oo, okay lang. May ginagawa. Ito kasi, oh. Tapos uulan pa. Mahangin ngayon dito. Baka yung bagyo, dadaan dito sa Manila. Kasi nga, oh, ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. Sa Prepare Market na lang, eh, ang lakas na ng hangin. Tapos,
Nandito damit mo!
Tinataian na ng pusa itong mga paso ko. Tinataian na ng pusa. Ayan, tae ng pusa mo. Tae ng pusa. Ako muna.
Eh, antayin niyo si Timber.
Ay.